So, yon mga kalaro. Maglalaro kami ngayon ng habul-habulan. Sana magustuhan nyo tong video na to at suportahan nyo kami. Let's go! Magsisimula na ang vlog na ito.
Tsaka, tsaka, pumili po kayo ng, pumili po kayo ng sunod na lalaro namin.
Ano yan? Yes.
Yes.
Gagawin po namin yon. Let's go!
Gagaw ng ting ting tang tung ting.
Maiba, alis. Up! Uh, alis. Up! Uh, alis. Alis. Uh, alis.
Alas!
Gumaya sa akin, taya. Gumaya sa akin, taya. Gumaya sa akin, taya.
Ako naman, wait lang, wait lang. Para sa akin, di taya.
Gumaya sa akin.
Para sa akin, di taya. Taya. Taya, guys. Oh, tama na. Isa. Hanggang lima na, ha? Dalawa. Oh. Hindi, hindi, hindi na. Hindi na ka, boss.
Ayan.
Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. One down. Gawin! Kaya. Ay. Tignan niyo muna. Oo na. Ano naman?
So, yun. Taya si Rowin.
Apet.
Ayan. Let's go.
Ah!
Baliktad.
Napo ko dun ah.
Baliktad. Yan.
Ang bilis ko tumakbo. Game. Hinapo din ako dun eh.
Three.
Ano kaya ba? Ano kaya ako ba kayo? Ano?
Kayo muna.
Okay, ako na. Bilis. Tuloy, tuloy, takbo na kayo.
Three. Two.
<laughs> Tulo laway. Taya ka na, boy? Mali. Close na. <laughs> Comment down po kayo dyan. Comment down below. Yung mga pinulaman.
Ah. Oh, mga kalaro. Ay, ay! Hindi ko naman si Rowan dun ah. Target. Kyrie.
Ate,
Kay Kyrie ako kay Genji. Ay, ah. Kaya, Kyrie. Genji naman. Corner! Akyat! Akyat! Okay, Rowan, akyat! Kaya po si Genji.
Sino na taya?
Sino nataya mo? Una, ako? Ayun, mananakbo na sila. One, two, three, four, five. Game.
Taya. Sugod. Kyrie.
Sige, habulin mo lang ako.
Uy, habulin pa natin sila, mga kampiyan.
Dalawa.
Mga kampiyan ah.
Ano kung makapasok na ba? Dapat bawal umakit sa stage, ah. Lugi kasi eh. Lugi kasi pag umakit sa stage. Kaya nga guys, yari na tayo dito. Galing-galing nga nito. Galing daw ni Rowdy sa stage. Kaya, kaya nga!
Sige, sige, sige.
Sige.
Kaya si Kyrie, kaya mo to, kapitan?
Sige.
Hindi. Kaya mo to? Oh.
Bakit? Sinabi mo pa na tinaya mo ako, nagpataya na nga ako para Okay.
Sige. Ako ko taya.
Isa. Uy, kita yung baba mo, yan. Ah, itapat mo sa'yo, yan, pataas.
Ayan.
Yan. Ito, magbibilang na po ako. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ay! Okay na po! Kaya na po! Ay, boss! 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 Ano, balasubos to, ano? Kaya?
Sige po, pagbilang ko tatlo. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Game na po. Tenenenenen. Tenenenenen. Tenenenen. Kaya,
Puti.
la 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 ba. Chicken. Slam lava chicken I did it stand. Oh, super spicy. Lava stand. Robin! Cornerin mo siya!
Hindi ako open!
Ay na.
Tutok mo nga dito. Sa'yo! Uy, pre, wait lang. Pause muna, pause.
Naihi po si Rowie.
Wala sumas na binag ko.
Ay. Ako na, ako na, ako na.
Wala.
Ako na, yan.
Ah, go. Ayan. <laughs> Eh, na po guys. Yari na tayo dito.
Uy, layuan mo naman! Layuan mo! Yan!
Guys, kukorner na natin! Ah! Hindi, joke lang. Okay, guys. Ano? Kado, tutok ko. Tutok ko naman dito ah. <laughs> What the heck? Ay, grabe. Yan po guys. Ayan po dalawa po na naka ano. Nakatakas. <laughs> Boy, yung isa pre, inaano na. <laughs> Ay, pre. Ano?
Teka lang, dumugo yung sugat ko.
Ayan po. Uy, ga! Uy, balik kay Posh.
So yun, nagka-technical problem pa kami. Dumugo po yung sugat ni Kyrie. Ayan o. Ah.
Eh, hindi naman nakano eh.
So yun, papahinga po muna kami. Tatapusin na po namin yung video ngayon. See you! Please like, share, subscribe, and comment na kayo sa, sa ibaba kung ano yung next request nyo na ibablog namin. Thank you po.